So magandang magandang gabi sa inyo lahat aking mga kabanana. Ngayon ay October 1st mga kabanana. So kahapon nga pala is nakita natin yung pinakahuli daw na supermoon ngayon 2023, pero hindi natin masyadong naabutan, no? Nakita natin pero hindi natin na picturean talaga. Nakita lang natin. Nagulat ako paglabas ko dun sa labas. Nakita ko na sobrang laki ng buwan at nagulat ako. Pero ilang minuto nung pipicturean ko na bigla na lang nawala yung laki niya. So sayang mga kabanana. Ngayon, lalabas tayo ngayon. Check natin yung buwan ngayon at maganda pa rin siya pero hindi na ganun kalaki. Maliit na lang siya. So napakaganda kasi nakita natin na yung buwan kahapon na medyo malaki. Kaso ngayon mga kabanana medyo maliit na lang. So tara tignan natin mga kabanana. Let's go! So ang oras ngayon mga kabanana is 4:23 AM at nakikita nyo ba yun mga kabanana? Merong buwan. Ayan, merong buwan. At mga kabanana, ito po yung kuha natin sa buwan. Ito. Papakita ko sa inyo. Ito gamit natin tong ating camera. Ayan. Nakikita nyo ba yan?
O, di ba? Nabawasan yung amoy. Ito yun.
So madaling araw nagdidilig siya. Ayan.
Didilig. Hindi ka kasi napapanghingan. Iihi mo yung ganyan kabantot.
So madaling araw po nagdidilig siya kasi mapanghi yung ihi ng aso. Ayan.
Talaga.
Ayan. So ayan, naka-tripod po tayo. Ayan, naka-tripod tayo at gamit natin ay ang ating Canon N50 at meron po siyang ayan, Viltrox adapter. So 5 years o 4 years na yan since 2019. Ayan, binili po natin yan at matibay-tibay naman siya. Tayo lang di marunong mag-alaga. So ayan, naka-manual po siya. Naka-manual at eto, papakita ko sa inyo yung, so ayun mga kabanana yung buwan. Yung hindi nga alam masyadong kita dito sa iPhone. Ayan. Pero ayun yung buwan at ito yung kuha natin. Ayan mga kabanana. Look at that. Ito mga kabanana. Ayan po siya. Ang napakagandang buwan mga kabanana. Ayan po. Ayan, nakikita nyo kung gaano kaganda. Ayan, sobrang ganda mga kabanana ng buwan. Look at that. Ayun po siya. Kinukunan po natin siya. Ayun.
Ayan po siya mga kabanana. Sobrang ganda. Epic na epic mga kabanana, no? So mga kabanana, sana nakikita nyo rin yung nakikita ko ngayon. Sobrang ganda, pero mas maganda po yung kahapon, super moon, no? Hindi lang po natin nakita, pero sana sa susunod, no, maano po natin yung super moon. Ewan ko lang kung baka maybe next year na ulit. Eh sabi nila last ano na daw yun, super moon na ngayong yun, ngayong 2023. Anyway, ayan, papakilala ko nga pala ang aking camera. Ayan, alagang-alaga ko yan. So, sana makabili pa tayo ng mas malupit dyan. Yung pang ano talaga mga kabanana, pang astro talaga, yung pangkuhanan talaga, yung pang malapitan na which is mabibidyohan mo talaga, no? Kasi siya kasi guys, itong camera ko na to, yan. Hindi niya po kayang videohan yung tawag dito, yung mismong pinakamalayo yung buwan, hindi niya kayang videohan kahit ganyan siya kahaba, hindi niya po kaya. Ang kaya niya lang is yung pipicturan, mas malinaw yung picture niya, then i-zoom in, hanggang doon lang mga kabanana. Pero okay pa din mga kabanana kasi malupit talaga tong ating camera na to. So sana makabili pa tayo ng mas mahaba dyan, no? Kasing haba ng ating, alam mo na, ating banana. <laughs> Charot lang. <laughs> So good morning lahat sa inyo mga kabanana, yung mga pagising pa lang at papasok sa trabaho. Ingat kayong lahat. So napakaganda mga kabanana, look at that, oh. Diba ang ganda? So ayan mga kabanana, kinukunan natin yung buwan. Ayan, napakaganda. Ang oras ngayon is 4, siguro 4:30 na mahigit, magpo 4:40 na siguro AM, no? So ayan, kinukunan natin, napakaganda. Gamit ang ating napakagandang camera. Ayan, no? Ayan, oh, sineset up niya pa, oh. Uy, grabe naman yun. Uy, grabe talaga, oh. Uy, grabe. May pinapakinggan pa siya. Pinapakinggan niya yung tunog ng buwan.
Leche.
Ayan. Ayun, ang ganda mga kabanana. Look at that. Yun, ang ganda talaga mga kabanana. Picturean kita. Ganda. So actually kahapon nagpicturean kami. So ayan. Ewan ko ba, napakasarap kasi mga kabanana tignan ng buwan, di ba? Napakasarap tignan ng buwan at sarap maging parang astro something something, no? Pagdating sa mga ganyan. Mahilig tayo sa mga ganyan mga kabanana, eh, mga ganyang klase ng event. Mga all about moon, all about NASA, all about Mars, mga extraterrestrial, di ba? Siyempre napakalawak ng galaxy mga kabanana, kaya Hindi natin at sigurado at marami pa rin nadidiscover na iba-ibang mga ano ngayon mga kabanana, mga planeta, no? Nadidiscover ng mga scientists. Anyway, syempre kung maniniwala kayo o hindi, so depende na lang syempre sa inyo yung mga kabanana, no? So ayan mga kabanana, binibidyohan niya po, tinitignan niya po yung buwan. Ayun, sa malayo. Ayan, tinitignan niya po yung napakagandang buwan. Ayan po. Ayan. Tinitignan niya po. Ayan. Ay, ang galing. Ang ganda naman yan. Pakaganda. Pakagandang binibini naman yan. Ay, grabe. Tinitignan. Oh. So, ano nakita mo, madam?
Ayun, may kumakaway.
So, ayan po. Ha? May kumakaway na? So, ayan po. Tinitignan niya po yung napakagandang buwan. At sabi niya may kumakaway daw. So, ayun.
Tapos putol yung katawan.
Putol yung katawan. Nakakatakot naman yun. Ayoko na ng ganun. Bahala nga kayo dyan. Ayaw. So, ayan. Tinitignan niya po yung buwan. Hindi po natin maaninag ngayon.
Ay, tanga. Anong ginawa ko?
So, ayan. Picture mo ako, baby.
At
So, mahilig lang kasi tayo manood mga kabanana ng mga, alam niyo na, mga all about planets. Ayan. Ayan, nakikita niyo mga kabanana, nagsasara na yung buwan. Tinatabunan na siya ng mga ulap. Ayan. Buti na lang mga kabanana, medyo nakuna natin siya. So mga kabanana, sa mga susunod, pupunta pa tayo sa mga ganyang klase ng mga exhibits. At ipapakita natin sa inyo kung ano nga ba. Basta, manood lang kayo ng mga vlog ko. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin. Nandito ang link mga kabanana. Lagi ako magbablog para sa inyo. Mga kabanana, always vlog, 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 vlog. So please supportahan nyo ako mga kabanana. Ang hilig natin sa filming at sa video. Sana supportahan nyo. So yun mga kabanana, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. At shoutout nga para sa aking kamerang napakaganda. Yan. Ang aking camera, hindi ako binigo sa loob ng 2019 ko kasi binili yan. Mga ber months ko ata nabili yan. Tama ba, ber months? Yun, ber months. So, maaaring mag-ano na yan.
Hindi niya ginastos yung sahod niya.
Mag-up. <laughs> Namburaot ako para mabili ko lang yan mga kabanana. So, napakaburaot ko nun. Pero at least nakabili tayo ng camera. So, 4 na taon na ata sa akin yan, no, maglilima. Ewan ko, nakalimutan ko. O, magtatatlo pa lang. So, yun lang mga kabanana, no? Yun, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nanood, no? Kahapon kasi mga kabanana is na-encounter natin yung full moon. Kaso nga lang mga kabanana, di natin naabutan. Nakita lang natin siyang ingay ni Pondo. Pasensya na ang ingay ng aso ko.
Naghahanap kasi ng pagkain, ayan. So, kahapon nakita natin yung full moon paglabas natin. Kaso saglit na saglit lang mga kabanana, hindi ko pa nalalapag yung camera ko. Nawala na agad yung full moon na super moon. Ang naabutan na lang natin is full moon. Hindi na ganun kalaki mga kabanana. Ngayon alam ko na na tipong saglit na saglit lang pala ang super moon, no? Kailangan pag once na nakita mo ang super moon, ilapag mo na agad ang camera, birahan mo na agad ng kuha. Ganun pala dapat mga kabanana.
Mabagal ka kasi.
Parang ganyan mga kabanana, tignan nyo, kinain na ng liwanag, no? Ay, kinain na ng ulap yung buwan, no? Napakasaglit lang. Oras lang talaga siya mga kabanana. At saka minuto pa nga lang eh. Actually, minuto pa lang. So mga kabanana, panoorin nyo nga pala yung video namin na nag-video-video kami. Nag-video-video kami dun sa buwan, tsaka nag-picture-picture. Yun lang mga kabanana, maraming maraming salamat. See you and bye-bye.
Maggento ka.
Paano yung gento?
Okay. Tingnan yung short niya, guys. Oh. Kaya akala nyo mayaman si BoomBanana. Tingnan yung short niya.
Gento, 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 chikitento, gento, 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 gen 3, gen 4, gen 5.
Oh.
So wala na tayong masuot kaya nakaganto na lang tayo, yo. Hulaan nyo, may brief ako, wala. Hindi ko sabihin sa inyo, secret.
Kailangan ko nga yung pores mo. Lapit ka pa.
Ha?
Lapit ka. Guys, ganito yung pores ng mukha niya. Baka naman may pwede mag-sponsor. Damay nyo na ako. Tingnan nyo. Merong konting blackheads na.
Kailangan nang tanggalin. Sponsored by iWhite Korea.
Baka naman.
iWhite Korea, baka naman. Ako bahala sa'yo. Nakikita nyo ba yung kalawakan? O yung galaxy? Ow! Ow! Sakit. Kita nyo ba yan, guys?
Eh, pinunot mo nga. Gagi ka. Mag-wish ka muna.
Ay, naka-wish na ako. Ang wish ko sana makapunta ako dun sa buwan.
Sige, baka mamatay ka na.
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Ang wish ko makabili pa tayo ng more gadgets. Pang ano, para makita natin yung buwan. So yun lang. Ayun na, ano na naman ng buwan. Lumalabas na naman. Ganda. So good morning sa inyo lahat mga banana. Kape tayo. Let's go.
Halika na!